Ang init ng panahon ay maaaring magdulot ng iba't ibang problema sa kalusugan at isa sa mga pangunahing sakit na dala ng init ay ang heat exhaustion. Ito ay isang seryosong kondisyon na nangangailangan ng maagap at agarang atensyon para sa ating kaligtasan.
Kung kaya't para bigyan po tayo ng kaalaman kung paano nga ba ito maiwasan, ay makakapanayam po natin ngayong umaga ang General Practitioner, si Doctor Amado Flores the third. Doctor Flores, magandang umaga po and welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga po at magandang umaga sa lahat ng nanonood at nakikinig ng iyong programang Rise and Shine Pilipinas.
Good morning, Doc. Si Chipo ito. Para po sa malawak na kaalam para po sa malawak na kaalaman ng ating viewers, ano po ba ang, ang heat exhaustion?
Good morning, Chief. Okay, para po sa kaalaman ng ating mga nakikinig, ang definition po ng heat exhaustion, ito po ay isang ah, kasama sa tinatawag nating heat-related illnesses. Okay, ito ay isang kondisyon kung saan ang isang tao ay nawawalan ng kakayahan na magtanggal ng init sa katawan na nagdudulot ng pag-overheat o matinding pag-init ng katawan. Dulot ito uh, usually ng prolonged exposure sa maalinsangan o mainit na panahon at dehydration o kulang na pag-inom ng tubig. So yun ang uh, pinaka-definition ng heat exhaustion.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, Doc Flores, Diane Querrer po ito. Paano naman po maaring ma-identify ang mga sintomas o senyales po ng heat exhaustion, Doc?
Hey, Miss Diane, good morning. Ah, para maintindihan natin manonood, ah, kailangan nilang maintindihan ng heat exhaustion ay parte ng tinatawag nating ah, continuum of diseases uh, condition. Ibig sabihin, nagsisimula sa pinakasimple at pinakamalala. So ang unang mararamdaman ng pasyente na may prolonged exposure sa init is magkakaroon siya ng heat cramps. Okay? After na magkaroon siya ng heat cramps, pwede siya maka-experience ng sudden episode na pagkahina o panghihina at pwede siya magkaroon ng pagkahilo, pwede siya magkaroon ng matinding sakit ng ulo, pagsusuka at parang masusuka, at pwede magkaroon ng ah, pagkawala ng malay. Dulot ito ng pag-decrease ng blood pressure. So, or tinatawag natin fainting episode. So, ito yung mga una na mga simptomas na pwede nilang mar- maramdaman kung sila ay nagsisimula na magkaroon ng heat exhaustion.
Alright. Doc, ah, ano po ba ang kari- karaniwang nagiging dahilan o sanhi nito nung heat exhaustion? Aside from, of course, pag mainit, pero ano pa po yung mga usual na dahilan nito?
Okay. Ah, ang mga usual dahilan ng ah, heat exhaustion is kawalan ng kondisyon ng katawan. Okay. Ah, ang katawan natin ay merong kakayanan para mag, mag uh, thermoregulate o para magkaroon ng ah, mag, mag-adjust sa extreme heat or temperature. So, kung nawala ang kakayahan ng katawan na mag-adjust sa extreme temperature, ah, At uh, nangyayari ito pagka ang tao ay kulang sa pag-inom ng tubig o nagkakaroon ng dehydration. At ang isa pa ay prolonged na exposure sa init at maalinsangang panahon. Uh, isa pang dahilan nito ay pag ang isang tao ay nasa isang confined or closed space.
Okay.
Uh, dahil pag nasa uh, confined and closed, closed space ka, hindi tumatakbo ang hangin. So hindi tayo nakakapag-release ng init sa katawan. So pag hindi tayo nakakapag-release ng init sa katawan, mas uh, uh, tumitindi yung init sa katawan at hindi natin na-achieve yung uh, core temperature ng katawan. So pag mas matagal na na-expose sa init, mas matagal tayo, uh, mas mabilis sa uh, tumataas ang temperatura ng ating katawan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, Doc, ano po ang pangunahing pagkakaiba ng heat exhaustion sa iba pang heat-related illnesses at bakit po mahalaga ang tamang pag-diagnose po dito, Doc?
Okay. Gaya ng sinabi ko, ang heat exhaustion ay parte ng continuum of uh, diseases. Nagsisimula ito sa pinakasimpleng heat uh, cramps kung saan nananakit lang ang mga kasukasuan at yung pinakamatindi ang tinatawag nating heat stroke kung saan uh, sobrang taas na ng temperatura, hindi na tayo nakakapag-adjust at pwede na magkaroon ng coma yung tao. So pag ang, uh, ang isang pasyente o isang tao ay nakakaranas pa lang ng heat exhaustion, <coughs> ito yung magkakaroon ng heat cramps, uh, pagkahilo, uh, pagka uh, sakit ng ulo, maaari itong bigyan kaagad ng paunang lunas. So sa pamamagitan ng pag-decrease uh, ng ating temperatura, okay? Maaari na kaagad itong bigyan ng first aid. Ngunit pag hindi natin ito kaagad na agapan, within a matter of fifteen minutes, ang heat exhaustion ay pwedeng tumuloy sa heat stroke, kung saan ay ang pasyente pwedeng na mawalan ng malay, pwede siyang magkumbulsyon, o pwede siyang mawala sa sarili, at uh, tuloy-tuloy na magkaroon ng epekto sa katawan. Kung hindi magagamot ang heat stroke, maaari itong uh, ikadulot ng uh, pagkamatay ng pasyente.
Mm. Oh wow, nakakabahala pala ang heat stroke, ano? Parang dapat sineseryoso natin to. Pero Dok, paano yung mga usual na mga tao na laging nagkakaroon nito pero naaagapan naman? Ano po ang long-term effect ng madalas na pagkakaroon nito?
Okay. Uh, sa Pilipinas kasi actually sanay tayo sa maalinsangang uh, temperatura. So hindi masyadong uh, common na nagkakaroon ng parating nagkakaroon ng heat exhaustion ng isang tao. Uh, pero may mga uh, kondisyon kung bakit nagkakaroon ng paulit-ulit na heat exhaustion. Ito yung mga taong walang kakayanan na mag-thermoregulate ng kanilang katawan. Ito yung mga taong may uh, uh, kondisyon tulad ng heart problem, heart disease, na umiinom ng mga gamot na nagdudulot ng pag-ihi, uh, uh, patuloy na pagtuloy na pag-ihi at hindi sila nakapag, nakakapag-inom ng tubig at nagko-cause ng dehydration. So ito yung mga kondisyon uh, na nagko-cause na paulit-ulit sila pwede maka-experience ng heat exhaustion. Wala namang uh, long-term uh, consequences yung heat exhaustion, pero iniiwasan natin na ma- maging heat stroke ang heat exhaustion. Kasi once naging heat stroke na siya, mahirap nang habulin ang, ang pasyente. Uh, at dapat na uh, yung heat stroke, gamutin sa hospital. Hindi lang pwedeng first aid.
Okay. Doc Flores, ano kaugnay lang nung ginaganap na Traslasyon twenty twenty-four, posible mo bang makuha rin itong heat exhaustion kapag ka siksikan yung mga tao? Possible din bang mag-trigger ito noon, Doc?
Yeah. Definitely, gaya ng sabi ko kanina, yung, ah, heat exhaustion is dulot ng prolonged exposure sa init. Ang uh, isang reason kung bakit, ah, prolonged ang exposure natin sa init during the translasyon is maraming tao. Ah, pag maraming tao, limited yung hangin na umiikot sa inyong environment. So yung pag, ah, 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 alis ng init sa ating katawan, limited din. So yung confined space, yung maliit na espasyo na ginagalawan natin, ah, during sa mga overcrowded na mga, ah, events, ito yung nagko-cause ng, ah, mas mabilis na pag-init ng ating katawan. Bukod pa doon, ah, yung ma-, ma-, maliit na space, mas maliit nga yung oxygen na, na nakukuha natin dyan, mas nangangailangan ng mas matinding, ah, mas mataas na metabolism ang ating katawan para makapag-deliver siya ng oxygen sa mga vital organs ng ating ba-, katawan.
Okay, Doc, eh paano po yan? Kung let's say mag-attend nga po kayo ng traslasyon at talaga naman expected na talagang dikit-dikit ang mga tao doon, paano po mapoprotektahan ang ating mga sarili na hindi tayo magkaroon ng heat exhaustion?
Okay. Unang-una po ay kailangan planuhin natin ang ating, ah, event. Kailangan maging condition tayo bago tayo sumama, ah, sumali dito sa translasyon. Most of the participants naman dito, alam ko ay nag-condition uh, bago sila sumali dito. Ang importante, iplano po natin yung activity natin. Ah, iplano natin yung, ah, ta-, ah, tatakbuhin ng translasyon. So sumama lang tayo dun sa, ah, lugar, ah, ilimit natin yung ating paglakad o pag, ah, pagsama sa prosesyon sa tamang oras lamang. Huwag po yung ma-, sobrang tagal. Okay? Uminom po tayo ng sapat na tubig. Make yourself, ah, um, completely hydrated. Ah, pag-inom ng mga eight to ten glasses of water. Make sure na ating ang suot po nating damit ay yung lamang pong manipis at, ah, um, ma-, ang kulay ay, ah, hindi, hindi, hindi dark. Okay? Uh, make sure lang po na every time nag-rehydrate tayo, umiinom ng tubig.
Okay, well maraming salamat.
Pwede rin po tayo magsuot ng mga protection tulad ng sombrero, payong, at yung po, sabi kanina, maglagay ng bimpo sa ulo.
Okay, Doc, maraming salamat po ah, sa pagbibigay po ng mga impormasyon na makatutulong po sa amin para makaiwas po dito sa heat exhaustion. Doctor Amado Flores the third, isang general practitioner. Thank you po, Doc.
Maraming salamat, Doc.
Maraming salamat po.